Kabi-kabilang parties at fireworks display ang bumida sa New Year celebration sa isla ng Boracay sa Malay, Aklan. Pero tumambad din po ang mga basura matapos ang pagdiriwang. May ulat on the spot si John Sala ng GMA Regional TV. John?
Connie, ulan ang bumungad kanina sa mga turista dito sa isla ng Boracay. Kaya nga yung mga nakasanayan na maaga pa lang na paliligo sa beach ay pinagpaliban muna ng ilan sa ating mga turista dito sa isla. Sa halip nga na si Haring Araw ay ulan ang sumalubong sa mga turista sa isla ng Boracay ngayong unang araw ng 2025. Alas 6 kaninang umaga nang nagsimulang umulan sa isla kaya naging kakaunti lang ang mga turistang lumabas at namasyal o nag-enjoy dito sa beachfront area. Mayroong mangilan-ngilan na naligo at tumambay pa rin kahit umuulan. Perfect daw kasi dahil walang ibang tao at parang nasolo nilang isla. Ang relaxed vibes ngayon sa beachfront area ay kabaliktaran naman sa naging senaryo kagabi na halos mapuno na nga ang lugar ng mga turista na nanood sa New Year's countdown at ng engrandeng fireworks display. Hindi nga binigo ng 11 hotels at iba pang mga establishmento ang mga turista dahil sa loob ng mahigit 20 minuto ay napawaw ang mga ito dahil sa ganda ng mga fireworks. Yun nga lang, kung anong kadami ang mga turista kagabi hanggang kaninang madaling araw ay ganun din ang mga kalat na iniwan nila sa beachfront area. Maaga pang naglinis ang maintenance team ng Malay Aklan LGU sa mga iniwang paper cups, plastics, wrappers at bote ng alak sa beachfront area ng mga nanood ng fireworks display. Panawagan ng local government unit ng Malay Aklan sa mga turista ay clay go or clean as you go at para mapanatili daw ang ganda at kaayusan sa Boracay Island. Narito po ang pahayag ng ilan sa aming nakapanayam.
Ngayong umaga, it feels refreshing na umulan. We welcome by the rain and it's a blessing. Pero kagabi, grabe yung crowd dito. At saka, it's a new experience din sa family namin na pumunta dito.
Dapat iligpit nila sa sarili, dalhin nila sila sa resort para mabawasan yung basura sa beach, para hindi mapag-abutan ng umaga, para hindi naman tingnan ng bisitang marami dito palang basura sa Boracay.
Connie, ngayon nga ay bagyang gumanda ang panahon kaya marami ulit ang tumatambay dito sa beachfront area ng Boracay para mag-sightseeing at ma-enjoy ang kagandahan ng isla. Connie?
Maraming salamat at Happy New Year sa iyo, John Sala ng GMA Regional TV.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita naman sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV, mahigit 2 dekada ng may firecracker ban o pagbabawal sa mga paputok sa Davao City. Sara, paano naging pagsalubong dyan?
Rafi, masaya at maingay pa rin naman ang selebrasyon dito sa Davao City kahit bawal magpaputok ang mga residente. Yan at iba pang pagsalubong sa bagong taon sa Mindanao sa balitang hatid ni Argil Relator ng GMA Regional TV.
Sa Davao City, bagamat walang paputok dahil sa firecracker ban sa lungsod, masaya pa rin sinalubong ng mga Dabawenyo ang bagong taon. Pinaingay ng musika ng mga banda at party DJs ang pagsalubong sa 2025 sa isinagawang year-end countdown sa Coastal Road Esplanade. Bago ang countdown, napuno ng performances ng Davao Talents at banda ang aktibidad. Iba't ibang diskarte naman ang ipinamalas ng mga Dabawenyo upang maingay at masaya salubungin ang bagong taon. Sa isang barangay, nagsilabasan at nagkumpulan sa gilid ng kalsada ang mga residente upang masayang batiin ang mga dumaraan. Party feels naman na nagsasayawan na ang mga magkakapitbahay na ito. Umarangkada rin ang mga naglilibot ng mga motorsiklo at tricycle na may malalakas na speakers na tila naging mobile party music. Dagdag paingay rin sa pagsalubong ng bagong taon ang mga torotot na nakagawian ng gamitin ng mga bata man o matatanda upang ligtas sa pagsalubong ng bagong taon. Sa Tagum City, Davao del Norte naman, nagsilabasan sa kani-kanilang mga bahay ang mga Tagumenyos upang saksihan ang magarbong fireworks display. Isinagawa ito sa unang pagkakataon sa Tagum City Flyover. Namangha ang mga Tagumenyo nang magningning ang kalangitan sa fireworks display na tumagal ng 10 minuto. Nakagawian na ng LGU Tagum ang pagsasagawa ng fireworks display sa tuwing pagsalubong ng bagong taon na dinarayo pa ng mga taga-kalapit na bayan. Bago ang countdown, may programang handog kung saan tampok ang song and dance performances ng mga kabataang Tagumenyos. Masayang sinalubong ng iilang residente sa General Santos City ang bagong taon kahit may naranasan na panandaliang ulan sa iilang lugar. May nagpapaputok ng umano'y regulated firecrackers at pyrotechnic.
Sinabayan din ng mga alternatibong paraan ng pag-iingay tulad ng pagpukpok ng mga kitchen utensil. Ang iba, gumamit ng torotot. Nagmistulang picnic ground naman ang Plaza General Santos dahil sa ilang pamilya na naghintay roon para salubungin ang bagong taon. Kwento ng ilan, enjoy sila magbanding kasama ang pamilya.
Mas happy <laughs> kasi marami naman, marami nakikita.
Mas gipili namo diri mag-spend og New Year og magkaon-kaon.
Argil Relator ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga mare at pare, ifinlex ng Kapuso Stars ang kani-kanilang New Year celebration. Si Heart Evangelista ipinost ang New Year celebration with hubby Senate President Chiz Escudero and family. Instant cutie rin si Heart with her 2025 headband kasama si Mommy Cecile and Sister Camille. Family goals naman ng Legaspi family na nag-New Year sa Japan. Si Ashley Ortega ibinida ang bonding with co-Sparkle star Shuvee Etrata with her 2025 headband. Si My Ilonggo Girl star Jillian Ward enjoy sa New Year karaoke.
Update tayo sa mga sunog ngayong unang araw ng bagong taon. Kausapin natin si Fire Senior Superintendent ANNALEE CARBAJAL-ATIENZA, Chief Public Information Service ng Bureau of Fire Protection. Happy New Year po at welcome back sa Balitanghali.
Magandang tanghali po. Happy New Year.
Opo, ano po mga naging dahilan itong mga nangyaring sunog dito po ngayon sa Metro Manila?
Ayon po sa data natin, ang nakikita natin dito ay electrical ignition pa rin po at may pareho po yung apat. The rest po ay still ina-identify pa po ang cause.
At wala naman pong firecracker-related na sunog.
Over the evening hanggang kanina hanggang now, negative pa po tayo related sa firecrackers. Ang last po ay kahapon ng 12 noon.
Okay. Kumpara po noong nakaraang taon, bumababa yung bilang ng mga insidente ng sunog sa pagsalubong po sa bagong taon?
Yes po, meron po tayong 35 noong 2024 at 43 noong 2023.
Ano po mai-attribute, saan niyo po kaya mai-attribute itong pagbaba ng sunog ngayong pagsalubong sa 2025?
Masasabi po natin yung pag-iingay natin, ano, lalong-lalo na dito sa social media kung saan talagang malaki ang naging impact ng ating pagpapaalala. At ganoon na rin po yung collaboration with the local government unit and yung participation ng community mismo. So masasabi natin at some point, tumaas na ang kanilang kaalaman at nagiging lesson na po talaga yung mga hindi magandang nangyari sa mga iba nating kababayan.
Pero syempre kulang pa rin po. So may room for improvement pa rin po for next year.
Meron pa rin.
Yes po, ganun pa rin po. Atin pa rin po itong i-emphasize, lalong-lalo na yung residential areas dahil majority ng mga insidente nitong nakaraang taon ay sa residential po.
Okay, maraming salamat po sa oras na binahagi niyo sa Balitanghali.
Thank you po. Happy New Year. Ingat po tayong lahat. Sa agarang responde po, dial lang po 911. Thank you.
Si Fire Senior Superintendent ANNALEE CARBAJAL-ATIENZA ng BFP.